Hello guys! Kumusta kayong lahat? Another day, another mini vlog. For today's video nga po pala is last day natin sa work kasi nga nag-apply ako ng long vacation. Malalaman nyo yan kung bakit. So ayan, pagkatapos ko na nga mag-prepare, dumiretso na ako sa restaurant. Dito ako nagtatrabaho sa hotel na to, sa breakfast restaurant nila. Papasilip ko din sa inyo kung anong meron dyan sa loob ng breakfast nila. Malay nyo, mapunta kayo dito at makikita nyo na at alam nyo na kung anong meron ng mga pagkain na dinidisplay namin. Dito nga lang pala to sa Oslo, Norway. Napaka city center lang po talaga. Itong hotel nga pala na pinagtatrabahoan ko is walking distance lang sa lahat ng mga attraction dito sa Oslo, Norway.
Sa breakfast namin,
Gumagawa din kasi kami dito ng mga homemade jams at mga cakes at mga homemade chocolates. So ito lang ata yung breakfast na from appetizer to dessert kompleto. At dito sa Norway, sobrang napakahalaga ng mga allergies. Kaya meron kami mga allergy section, especially yung mga gluten allergies ng mga guests. Meron din pala kami yung warm section dyan, mga boiled eggs, pancakes, bacon, vegetables. So lahat dyan meron kompleto na. Pasensya na talaga, walang rice na makikita sa buffet breakfast dito sa Norway. Pero kahit papaano, nandyan naman lahat kompleto. After pala ng breakfast, nagtatrabaho din ako sa lunch nila, which is a la carte. So yan naman yung ginagawa ko, nagsiset up ng tables, nagtitake ng orders at kung ano-ano pa. Comment down below naman guys kung saan umabot ang video na to. Maraming salamat sa panonood. Don't forget to follow at palike and share naman po. Maraming salamat sa panonood. Sana natuwa kayo. Paalam!